Missing? <laughs> Can we say missing projects? fifteen?
Oh, fifteen missing projects.
Sir, location? Isang area, sir, to na dapat nandun?
Ah, well, um, in all the, I think uh, most of them are in uh, the first district of Bulacan. And I think uh, there are, uh, well, scattered, scattered uh, in some of the regions, one or two, and but uh, these are going to be validated actually. And uh, all these documents will have to be turned over to Secretary Vince.
Ah, ako po'y uh, inutusan ng Pangulo. No, ako po'y sinabihan na kung pwede daw po ba akong mag, ano, no, mag, uh, lumipat ng uh, departamento uh, at tulungan ang, um, ang Pangulo para uh, ma-address itong mga uh, nangyari, no, nangyayari. Um, nung una po, eh, talagang medyo, ako, una-una, nagulat po ako, no? Nagulat po ako at uh, uh, to be honest, medyo nagsabi po ako na kung pwede po sana, wag na lang ako. Dahil unang-una, eh, hindi ko po talaga, napakabigat po talaga sa kalooban ko na iwanan ng D O T R. No, uh, not only since I've only been there for six months, uh, but also because I have witnessed that the department was really going through a very important evolution, as I mentioned earlier, no? Na yung mga maliliit na bagay na hinaharap ng mga kababayan natin, ng mga commuters natin, ng, ng mga motorista natin, ng mga kababayan natin, eh slowly eh, na-address po namin. No? From yung mga pila sa M R T, pila sa airport, yung mga problema sa mga fixer sa, sa L T O, yung mga walang, uh, walang tigil na kamote na makukulit na driver. Dahan-dahan po eh, nakikita po natin na nagkakaroon po ng epekto, no, paunti-unti yung ating mga ginawa kasama ng ating team sa D O T R. Uh, kaya po talaga mabigat, no? Mabigat iwanan yun. Kasi ang layo pa ng, ang layo pa ng ano eh, kailangan magawa. Not to mention the flagship projects of D O T R as well, no, na um, kasing dami din nung, nung mga proyekto ng uh, D P W H, no? Um, mabigat talaga po sa akin yun. At, uh, pero syempre po, um, pagka ang Pangulo na ang nagsabi at nag-utos, eh, uh, kami po ni Sec Manny, eh, sundalo lang po kami. Politiko, hindi po, hindi po kami uh, mga political family, political, ano, kami po, all our lives we have been Just workers in government. No? We, we, we just work. And uh, in the twenty-five, twenty-six years in and out of government, um, kami po eh sumusunod lang. On my end, uh, susunod lang po ako kung ano ang utos ng ating, uh, ng ating uh, authority, no? In this case, ng presidente mismo. Kaya, yun po talaga. Mabigat pero kailangan gawin.
Ng D P W H.
Dalawa lang naman po ang uh, direktiba ng Pangulo. Um, unang-una, kailangan ng internal cleansing. No, yun po ang unang-una na uh, sinabi din po niya yon sa kanyang sa statement ng Office of the President uh, nung linggo. Sinabi din po niya yon uh, kahapon. Uh, kasi nga naniniwala siya na kailangan na talagang uh, gawin ito ngayon. Dahil uh, sa mga nakita niya, nakita naman po natin yung eh, hindi lang po disappointment o frustration, kundi galit na sa ating Pangulo mismo, no, sa kanyang pag-iikot. No, nagsimula ng SONA hanggang dun sa, hanggang dun sa mga iba't ibang proyektong ininspeksyon niya. Um, so, gagawin po natin yun. Uh, uh, binibigyan po natin ang, ang sarili natin ng hanggang sixty days. Hopefully, ma- ma-normalize natin ang sitwasyon sa D P W H in sixty days. Um, pero equally important, if not even more important, ang sabi ng Pangulo, yung mga proyekto na kinakailangan ng mga kababayan natin, na nakita niya na either, to use his own words, guni-guni o substandard, eh kailangan ayusin. No? Nakita naman po natin lahat, no? Uh, yung baha itong mga nakaraang araw dito sa N C R. No? Uh, ang sabi ho ng Pangulo, eh, anong gagawin natin? Manonood na lang tayo ng T V kasama ng mga kap-, mga kababayan natin. Ano tayo? Helpless? Sabi ng Pangulo, we cannot be helpless. We, I will not allow government to be helpless in the face of this suffering. So we have to do something po, no? Kakailanganin ko ang magagaling na technical expertise ng mga taga-D P W H. Nap- sabi nga po ni Sec Manny, napakarami pong magagaling dito sa D P W H. Lalo na yung technical expertise na kahit mga private companies wala nung ganitong klaseng expertise. At kailangan po, magtulungan po tayo. No? Uh, and I'm calling on the agency and the members of the agency to let us help the President. Let us help the President address these immediate problems. We cannot solve flooding overnight. That's impossible. But at the very least, let's start doing something and try to alleviate it kahit konti lang. But we cannot just watch our people suffer.
Sir, panghuli na lang.
Ay, hindi ko pa po alam. Hindi ko pa po alam. At uh, obviously, wala pa po akong tinatanggap.
Thank you, sir.
Sir, uh, Pat Santos Tribune. Ako po ay nakatira sa Hagonoy, Santa Monica, San Agustin. Grabe po doon, mga ilang taon na, parang hindi baha eh ang problema doon eh. Parang yung ilog o yung design ng mga pagkagawa ng flood control ay hindi yata tumutugma or I do not know. Ngayon po ba ma- sa pagpapalit po ng liderato, palagay niyo po ba maiko-convey natin yung message na may pag-asa pa ang Hagonoy?
Uh, alam niyo po, ano, nung uh, magkikwento rin din ako ng konti, uh, ako po'y na, nung magkasama kami sa Zambales at uh, papunta siyang Bulacan, sinama niya ako sa sa Calumpit, sa Barangay Bulusan at sa Barangay Pranses. Um, alam niyo, nakita ko yung mukha ng Pangulo natin. Eh. Nakita ko yung yung frustration, no? Yung talagang parang yung lungkot, no? Nung kinakausap po niya yung mga kababayan natin doon. Ang sabi po ng mga kababayan natin doon, ang baha po doon sa Barangay Bulusan, Barangay Pranses, hindi lang po kapag umuulan. Ang baha po doon eh practically six, more than six months a year na baha. Minsan po, nakita ko po mismo, nakita po ni Pangulo mismo, yung water line, umaabot ng five feet yung water line doon. Five feet. So, lang, ano, uh, para doon sa mga kababayan natin na medyo, ano po, no, uh, vertically challenged, ika nga, eh, lampas tao po yun. No, ganun po ang buhay, no, ng, ng mga taga-Bulusan at Pranses sa Calumpit. At talagang nakita ko po yung ano, yung, yung, yung sakit sa kalooban ng ating Pangulo nung time na yun. No? At uh, kaya po talagang, I think that yun po ang nag-udyok sa kanya na mag-inspect pa ng iba, pumunta siya sa Bulacan ulit, pumunta siya sa Baguio, kasi gusto niyang makita talaga eh, at, at ma maintindihan yung dinadaanan ng mga, ang, ang sabi po ng mga taga-Bulusan, by the way, no, si Presidente po, si Presidente, Presidente Marcos pa lang po ang kauna-unahan national official na nagpunta sa kanila doon sa barangay na yun. So you can imagine, no, para doon sa mga taga-Bulusan, taga-Pranses sa Calumpit, all these years, ganun ang dinadaanan nila, hindi nila, hindi nila nararamdaman ng gobyerno. Kaya yun ang lalong nagpasakit sa loob ng ating Pangulo. No? Kaya ang sabi nga niya, eh, kailangan magbago na ito. No? So, ano po, no? And ang problema po dito, and uh, we all know this, wala pong overnight na solution dito. Hindi to, hindi to masosolve dahil nagpalit lang ng secretary. Hindi. Hindi, Kailangan ito talagang tulong-tulong lahat. At hindi lang D P W H, pati L G U. Yung kunyari, yung mga problema natin sa N C R, marami dyan. Ang malaking problema dyan, basura. Dahil ang, ang, ang mga estero natin, eh, wala nang dinadaanan. At pag, pag ang tubig, eh, walang dadaanan, baha. So, ano po ito? Hindi po ito, ano, no? Pero kailangan magsimula. Kailangan magsama-sama ang lahat dito sa loob ng D P W H, kasama ng mga L G U, kasama ng pati private sector na rin, uh, para solving to. Pero, sir, hindi ganun kadali ito. Hindi. Itong mga nangyari ito, you know, matagal na to at hindi ganun kabilis ang solusyon dito.
Yes, sir. Totoo yun. Hindi lang ulan.
The, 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 you mean the Independent Commission? The Independent Commission is independent.
But, but you can still recommend.
It's independent. No, no. I mean, our role is to provide, is to cooperate with the Independent Commission. No, yun po ang sinabi ng Pangulo, magki-create, and I think that is the wisdom of the President, no? Uh, na magtayo ng Independent Commission, uh, at ang role ng D P W H doon ay mag-cooperate sa Independent Commission. Kung ano ang kakailanganin ng Independent Commission, kailangan po ibigay ng D P W H.
But sir, can you recommend, like for example, lumabas kasi kahapon sa Senate na twenty sixteen pa lang meron ng mga contracts ang Discaya Group, ganyan. Are you going to recommend also that the investigation should go as far as the last administration?
Ay, alam nyo, ano, ano ito eh, no? Hindi lang, itong mga problemang ito, hindi lang naman to three years ago, four years ago, five years ago, six, hindi eh. Dekada na po ito eh. Yun ang sabi ng Pangulo eh. Matagal na ito. No, in fact, nag-usap nga kami ni Kasik Manny, yung minsan, pinag-uusapan dito, twenty twenty-five. Eh, correct me if I'm wrong, but sa twenty twenty-five, baka nga hindi pa napapabid yung mga proyektong yun. Ongoing pa lang ang bidding nun eh. So yung mga nakita ni Pangulo na mga proyekto, ah, tulad dun sa Calumpit, tinanong po ni Pangulo eh, kailan ba ito sinimulan? twenty twenty-one, twenty twenty-two. Yung iba, twenty twenty. Yung pong sa, ah, Baguio na binisita ni Pangulo kasama ni Mayor Benji Magalong. Ang sabi ni Mayor Benji Magalong, Mister President, twenty eighteen pa ito. So, yung choice dito eh. No? Hindi lang po ito twenty-three, twenty-four, hindi, hindi eh. Ano, ano po ito? This stretches even Way earlier than twenty eighteen, twenty seventeen, twenty sixteen. Matagal na po itong mga proyekt, ibang proyekto na ito. So, kaya basta po ang D P W H will cooperate fully with the Independent Commission. But we have to wait for that independent commission to be created by the President. No? At uh, susunod po tayo, sabi ng ating Pangulo na mag-create ng isang independent commission. Pero ngayon po, meron na. Nag-announce na po nung linggo, inulit niya ng ating Pangulo kahapon. Kaya po ako, uh, pasintabi na lang po kay Sec Manny, pero let us allow the independent commission to do its job. And I personally do not believe that an organization should be investigating itself. That is very, at the very least, very awkward. No? And to me, there is inherent conflict in that. No? So, and uh, we have to follow the wisdom of the President. And I think napaka-wise po nung desisyon ng ating Pangulo na because of the gravity and scale of the problem, he has decided to create an independent commission. Bihira po yan. No? Napaka, kakaunti lang po ang mga presidente na nag-create ng isang independent fact-finding at investigative commission. No? Uh, kaya we, we, we are, ano, uh, we will follow the wisdom of the President and we will abide by the wisdom of the President. And that's why I, I, I believe that that investigation, internal, internal investigation should stop because we will now allow the independent commission to do its job once it is uh, finally constituted by the Office of the President. Kasama po ang district engineer dun sa top to bottom um, courtesy resignation order. So, yes. Uh, hindi ko lang po mabibigyan ng detalye as of now. Uh, pero, opo, kasama po ang district engineers.
Eh, Secretary po.
Una-una, ganito, no? Uh, may proseso yan. No, may proseso yan. Pero, sinabi ko na rin ito kahapon, na uh, napag-usapan po natin ng, namin ng ating Pangulo, kapag ghost at napatunayan na ghost, yung, halimbawa, yung napuntahan sa sa Baliwag, Baliwag ba yan?
Yes, sir.
Oo. Sa, sa Piel, oo. Uh, na talagang ghost, wala eh. No, tingin ko yun, madali na yun. At ang gusto ng ating Pangulo, perpetual blacklist. Meaning, pag ghost ha, pag ghost, hindi ka na pwede. Kasi minsan may blacklist. One year, two years, three years. Pero pag ghost, iba. Ibang usapan yun.
Papalitan ng pangalan, sir.
Tapos, may kaso yun. Hindi lang blacklist ha, may criminal liability yun. At siguradong makakasuhan yun.
Uh, ganun po ang proseso, pero uh, wag po kayong mag-alala, bibilisan po natin yung proseso.
Sir, corporate entities lang yung iba-blacklist or yung beneficial owners ng mga
Well,
Because kaya pwede silang gumawa ulit eh.
correct. Uh, para ho sa akin, hindi ako abogado, pero para sa akin, sino ba talaga ang may-ari? Diba? Yun. Kasi, yun nga, narinig naman natin sa Senado kahapon, di ba? Uh, iba-ibang, pareho may-ari, sampung kumpanya, di ba? Tapos naglalaban-laban pa. So, yun, yun, illegal din yun, collusion yun eh. Bawal yun under R A ninety-one eighty-four, yung Government Procurement Act natin. Sorry, as amended na pala. No, may bago na tayong procurement law. Oo. Sorry, napaghahalata yung edad namin. No? ninety-one eighty-four, napakatagal na.
This transaction possible? Mga local government officials, mga politicians.
You know, ay, alam mo, I think kaya nga napaka, napaka-wise at napaka, ano, no, um, uh, decisive nung uh, uh, desisyon ng presidente, napaka-willful, no, yung desisyon ng presidente na mag-create ng independent commission. Uulitin ko, bihirang-bihira yan. Bihirang-bihira gawin ng isang pangulo yan. No? Uh, pero in this case, kinakailangan. Yun ang wisdom ng ating Pangulo. And I think yun ang magiging trabaho ng independent commission. So, yun po. So, tingin ko, hintayin na lang po natin yun. No? Uh, he, the President has already announced it. I'm sure uh, it will be forthcoming, and let us wait for that. On the part of D P W H, uh, the people can be assured that the D P W H will fully cooperate with the, the independent commission in the conduct of its uh, investigation and uh, uh, processes to hold people to account.
Maraming salamat.